Umalma si Lanao del Sur Representative Ziaur Rahman Alonto Adiong sa naging portrayal ng television series na Batang Quiapo sa mga Muslim bilang mga sangkot sa notorious activities. Sinabi ni Adiong na hindi lamang pagmamay-ari ng mga matataas na kalibre ng armas ang ipinakita sa serye kundi maging pagkakaroon ng reputasyon ng mga Muslim bilang notorious. This humble representation is disheartened by the recent episode of the Batang Quiapo series. In the episode, Muslim characters are depicted as harboring and condoning theft, under the pretext of using stolen goods to help others, ani Adiong. Aniya, discriminatory, harmful at derogatory, ang naging portrayal sa mga Muslim. Sinabi ng Solon na umaasa siya na irerekonsidera ng Batang Quiapo ang mensaheng ipinalalabas nito sa kanilang viewers lalo na pagdating sa mga Muslim. Umapela din ito sa Movie and Television Review and Classification Board, M T R C B, na reviewhin ang pulisya ukol sa nagiging representasyon sa Muslim sa mga pelikula, telebisyon at digital shows. Samantala Coco Martin, inaming kulang ang kaalaman sa Islam, nag-sorry kay Robin Padilla. Sinabi ni Senador Robinhood Robin Padilla na personal na nagpunta sa kanyang tanggapan ang direktor at aktor na si Coco Martin upang humingi ng paumanhin sa kontrobersyal na eksena sa F P J's Letter Batang Quiapo. Inamin daw ng aktor na kulang ito ng kaalaman sa Islam. Ako po ay humaharap sa inyo ngayong araw na ito upang magbigay ng pahayag patungkol po sa isang episode ng teleseryeng Batang Quiapo na ipinalabas noong ikalabing apat ng Pebrero, araw po ng Martes. Na masasabi po nating tumawag sa atensyon ng ating mga kababayan, partikular na po sa komunidad naming mga Muslim, saad ni Padilla sa isang pahayag nitong Huwebes, February sixteen. Nauunawaan ko pong nasaktan ang ating mga kapatid sa paglalarawan na tila ba kinikonsinte ng mga Muslim ang pagnanakaw ng karakter ni Tanggol. Kaalinsabay po nito ang naging paggamit ng mga relihiyosong imahe, katulad po ng Golden Mosque, Adan, ito po ang tawag sa pagdasal, at mga kasuotang ginagamit po sa pagdadasal ng isang Muslim, dagdag pa niya. Binigyang diin din ng senador na malaking kasalanan sa Islam ang anumang uri ng pagnanakaw maging ang pagkonsinti sa sinumang magnanakaw. Nais po nating bigyang diin na malaking kasalanan, haram o ipinagbabawal po sa Islam ang anumang uri ng pagnanakaw, gayon din po ang pagkonsinti sa sinumang magnanakaw. Kaugnay nito, nais kong ipaalam na personal po na pumunta sa aking tanggapan si Ginoong Director Coco Martin upang ibigay po ang kanyang paliwanag sa kontrobersyal na bahagi ng kanyang teleserye, saad pa ni Padilla.